Ayan, inipit na sahod at mga benepisyo. Yan ang reklamong nais masolusyonan ng mga kasambahay nating security guards mula Tanza, Cavite na kasama natin ngayon sa studio. So narito po ngayon si Mister L. Presly Coreses at ang iba pa. So dito sa studio, so more than ten din po sila na nandito ngayon. At uh, sir, kausapin na po natin, sir, para malaman natin, sir.
Opo, kaya itong mga galing sa Tanza, Cavite.
Tamang-tama, sir. At kayo po ang host ngayon, main host ngayon. So madali po talaga nating mapapakinggan at matutugunan, sir, ang nirereklamo nila. Yes, sir.
Guards sa na taga Tanza, Cavite.
Yes, sir. Yes, sir. Sige po, sir. Sir L. Presly,
Ah, hello. Ah, magandang tanghali po, ma'am, na ako po yun si ano, si El Presly Kabangbang na taga Tanza, Cavite. Isang security guard. Ngayon, pumunta kami dito para may inireklamo kami sa aming agency na pinapasukan. Sa kadahilanan, ma'am, na delay yung sahod, tapos di nagbibigay, nagbibigay sa, sa hindi nagpapasahod sa tamang araw, delay, at yung yung huli naming sinahod, ma'am, yung sa March one to fifteen ay yung una naming punta sa agency noong March thirty-one ay di namin nakukuha yung sahod. Gawa na sa kadahilan ng yung pagod namin sa biyahe ng galing sa Cavite papuntang Pasig para kunin yung sahod. Isa pa yung
Ah, ito pong kasama nyo, si Sir Arnel, ay isa po rin po kayong gwardiya.
Opo, sir.
Ah, so sa ka- ah, ilan po kayo lahat na gwardiya?
Ah, twenty-three, sir, kasama po yung one, tatlong reliever.
I see.
Ano po pangalan ng kumpanya?
Opo.
ng agency.
Ah, iPower Security Agency po.
High Power Agency.
Sa Cavite po ito.
Nasa Pasig po,
Pasig.
Ah, nasa Pasig po.
ma'am.
Pero kayo po, sa Cavite po kayo. Pareho po kayo ni Sir L. Presly.
Yes, ma'am.
Ano po ang inaano natin sa binabantayan dito sa Tanza, Cavite?
Ah, subdivision po, sir, sa Westdale.
Ilang buwan na po kayong nadidili ang sahod?
Ah, hindi naman buwan po. Ah, ano, days lang po naman yung pagka-delay.
Ah, bago lang.
Ah, bago lang.
Opo.
Apo. Eh, ang kaso, ma'am, yung mga ibang kasama namin, nakasahod po sila. Kaming hindi pumunta nung time na yon, may ano, meron silang Dahilan na hindi kami po pinasahod.
So, ibig sabihin ilang araw na kayong hindi pinapasahod?
Ah, mula pa nung twenty-five po.
March.
March.
March twenty-five. Ah. Ang dahilan po nila, ma'am, meron daw nawawalang baril na dalawa. Kasi yung dalawang baril na yon, na-turn over ho na yon sa officer namin, security officer namin, at saka doon sa inspector namin nung take over.
Hmm, meron po kayong ano niyan, logbook. Ito turnover, hindi nyo pwede kasing
Meron po, sir.
Mm.
dalhin ng ano, ang inyong mga baril kapag kayo uuwi na, papunta sa inyong bahay.
Opo. Eh, yan po ang dahilan nila kaya hindi nila binibigay yung mga sweldo namin. At saka yung po, isa pa po, yung mga benefits po namin, hindi binibigay yung mga, kagaya ng S S, hindi nila yan uhulog ho. Ah, Pag-ibig, ah, PhilHealth, tsaka yung, ano, yung, yung insurance po na kinakaltas nila.
Ilang buwan na po itong hindi kayo nakaka... napansin na hindi nilalagay sa S S S yung inyong hulog.
Mga benepisyo.
Simula pa pong kon, sir, noong May two thousand twenty-three.
Paano niyo po nalaman?
Nag-verify po yung mga kasama namin po at saka wala yung pangalan ng iPower doon sa S S.
Uh,
Opo. Sir Arnel, matanong ko lang po, ilang taon na po kayong security guard dyan sa High Power Agency?
Ah, twenty-two months, ma'am.
Ha?
One year and
Ah, since twenty twenty-two.
yes, ma'am. Kami po nag-take over po doon sa West Deal two.
twenty-two months.
Opo. So, sir, mahigit tatlong taon na din.
Hindi po.
Hindi naman. Ah,
One year.
twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four, ah, mga
twenty-two months pa lang siya eh. Mag-iisang...
twenty-two months.
twenty-two months.
twenty-two months, less than two years, ma'am.
Magto, magto two years pa lang.
Less than two years. Opo, opo.
Opo.
At yung sahod po na nade-delay ay itong nakaraang buwan lang.
Opo, ma'am, ito lang.
Pero yung mga benepisyo po na sinasabi nyo yan, like yung S S S, matagal na po. Since,
Beginning, ma'am, May. May two thousand twenty-four. Ay, twenty-three.
okay, since May twenty twenty.
Hmm, napakatagal na pala.
Yun po ang matagal na hindi na ibibigay.
Opo, pati S S po, tsaka yung mga PhilHealth po, ay yun sana ang gusto namin.
Opo.
Hmm, kaya,
Maano na lang namin, i-reimburse.
ah, yung, yung contribution po.
Kunin po na lang namin po. Opo.
So, sir, ibig sabihin, kayo po at yung mga kasama niyo po, madami po kasi sila nandito, yun po yung matagal nang hindi binibigay yung mga benepisyo.
Opo, ma'am, yun ang hindi na hinuhulog.
Opo. Pero yung sahod, Lina, para po malinaw lang, no, sir. Pero yung sahod po, last month lang po na delay.
Opo, ma'am. Opo. Ito lang, ma'am, itong na-take over na po.
Ano, ano, what, anong ibig sabihin yung na-take over?
Take over.
Napalit na po yung agency namin, pinalitan po yung pinopwesto namin ngayon. Na, kumbaga po kami ay na-absorb po.
Ah, ibig ah, ibang agency na ang kumuha sa inyo.
Ibi- Ibang agency na po itong pinapasukan namin.
Oh, kasi usually naman, pagdating sa ganyan, may mga bidding para makuha nga yung posting. Eh nangyari, nanalo siguro yung panibagong company, kinuha sila. Yun yung absorb.
So sir, itong high power, sila yung bagong,
Ito na yung bago, no? Yung high power.
Hindi po, ma'am.
Ito yung, ito yung pinanggalingan nyo.
Hindi po, sir. Sa triad ang bago po ngayon. Ang rinereklamo po namin yung iPower Security Agency.
Ah.
yung matagal nyo nang pinag,
Oo, yung dati.
Yung dati po.
ah, oo, tatrap
Mm-mm. Nalaman lang nila na hindi ibinibigay yung mga, ay binabayad yung kanilang contribution nung inabsorb na sila ng
I see.
ng high.
panibagong kumpanya.
Oo. Ah, yun po ang hindi namin medyo naintindihan. Anong sabi nyo kanina na binigay yung sahod ng iba, tapos yung sa inyo hindi? Ah, ano pong ibig, ano pong ibig niyo sabihin doon?
Ah, ganito po kasi yan, sir. Nung unang batch na pumunta, siyempre may pang-araw, may panggabi.
Mm.
Hmm.
Yung mga panggabing pumunta, nakuha po nila yung sweldo nila.
Hmm.
Ngayon po, nung may second batch na napupunta na, nakukuha ng sahod, ah, hindi na po binigay yung sweldo.
Mm, yun yung sweldo nyo pala na kukunin dapat kay High Power.
Kasi, apo, pagkatapos,
Kasi bago ng ano, bago ng administrasyon.
pinangako pa, pinagpangako ng iPower na babalik sila, pero hindi pa rin nakuha yung sweldo, pinag, pina-C A lang po sila ng three thousand.
Hmm.
Kaya po nung kami ni Jordan po, hindi na kami pumunta doon sa iPower. Dahil ganyan nga nangyayari sa kasamahan namin. Eh, kung pumunta kami sa iPower, eh maggastos lang po kami. Tanza mula, Tanza hanggang Cavite, ay hanggang Pasig eh.
Opo. Opo.
Mga gumastos ka po doon ng kulang-kulang five hundred po.
Pamasahe, opo, opo.
So sa inyo po, ang, ang, ah, parang sa inyo, ang kinakatakot ninyo is parang kakalimutan na lang, hindi na lang ibibigay sa inyo.
Ah, baka hindi na bayaran.
Malamang ho ganyan, sir.
Oo.
Kasi kung kabaybayaan namin ito, sayang po naman na ang mga naihulog, ay nakinaltas na hindi nahulog.
Yeah, oo.
Opo. Naiintindihan ko po yun kasi may contribution kayo para tuloy-tuloy sana.
And lalo na sa akin, sir, ah, fifty-nine na po ako, sixty ko na sa August one.
At ang rason po nila, sir, sa hindi pagpapasahod sa inyo ay yung sa baril.
Yun po, ma'am. Kaya gusto namin sa...
Eh, yung sa iba po, yung sa kanila po, ano naman po ang rason?
Ganun din po.
Sa baril din?
Opo. Ngayon po, ma'am, yung baril na yun, doon sa Robing kasi ang may-ari noon eh, yung humahawak.
Hmm.
Eh, masaksiyan ko po yun na binigay ni Robing doon sa inspector at saka yung O I C.
I see. So, kumbaga, ah, kung ah, papaniwalaan natin sinasabi nyo, walang nawawalang baril.
Ang sa akin lang po, wala akong nawawalang baril.
At saka may pinipirmahan naman yan sila, sir.
Mm-hmm. Meron naman sila. Saka meron din yung ano, monthly disposition.
Meron naman turnover yun.
I see.
Ganun po, sir.
Ah, so naintindihan po natin ang inyong dinadaing. Ganito po ang ating gagawin. Kasi una, ah, may nanalo ng panibagong agency.
Agency.
So yun na ang kumuha sa inyo. Ang kagandahan, inabsorb kayo. So
Mm.
Opo.
tuloy-tuloy po yung, ano, yung trabaho nyo.
Opo.
Ang hindi lang maganda, yung mga benepisyo na dapat palang ibinigay nyo na contribution para sa S S S, Pag-ibig at kung ano-ano pa, eh hindi pala nila inihulog.
Tsaka isang buwang sweldo yata, no?
Opo, sir.
Saka isang buwang sweldo.
Opo, opo. Hindi naman isang buwan yun, sir.
So,
Kasi eighteen na take over. Bale, yung iba, may seventeen days.
Mm.
ah, di naman pala isang buwan.
May, uh, kag- siya, ako naman, uh, sixteen po, sixteen days.
Opo, sa sangay ng Civil Security Group, dahil uh, na-under po namin yung SOSIA, so kayo po ay iniimbitahan namin na pumunta sa Enforcement Management Division ng SOSIA para doon po ihain yung reklamo at nang sa gayon ay gagawa nila ito ng kaukulang report papunta sa Department of Labor and Employment.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi ang mag-aano po nito, maging arbiter, ang sasagot po nito na inyong mga dinulog ay ang DOLE po. Pero may gagawin pa rin ng SOSIA nito dahil may involved po na sinabi nyo kanina, na sinabi ni Colonel Pablito, yung baril nga na nawawala. So yun ang iimbestigahan po ng ating SOSIA at yung hindi tamang pagpa, pagbibigay ng contribution.
Yes.
So yun ay ipapasa naman namin sa DOLE.
So, so
Thank you po, sir.
Sir, may concern pa ako, sir.
malinaw.
Regarding dun sa ano naman, sir, yung dagdag sahod, yung nag nag-start ng September, yung may ano, parang forty pesos, parang hindi naman naisama dun sa wage ng ano namin.
Sige po, isasama niyo yung sa, isasama niyo po sa reklamo at nakasaad naman yon sa kontrata ninyo kung talagang kayo po, halimbawa, every after twelve months, magkakaroon kayo ng dagdag uh, forty pesos dun sa inyong ano, daily or monthly.
Kailangan namin makuha yun, sir.
Okay, so, ah,
Ano, yung kasama ko kasi, nag, ano, nag-seminar po ng sa ano, sa Dole.
Sige po.
Opo.
Eh, ang sabi ng Dole po noon, libre. Pero sila po'y nakaltasan ng eight hundred.
Mm-mm.
mm, so yung agency ang nagkaltas.
Opo.
Ayun. So, idadagdag po ninyo yan, ha?
Ah,
Opo.
Sa, sa reklamo.
reklamo sa DOLE.
Okay.
So at least, sir, lahat ng mga dapat ay natanggap nila, nakuha nilang sahod nila, pagsama-samahin nyo na pong sabihin kapag nag-report po kayo doon.
Yeah.
Opo, ma'am.
Mamaya, opo. Anyway, ma- malapit lang naman po dito ang, ah, ang office po ng SOSIA.
Mm. Ang SOSIA, opo. So, gagawin lang po nila, i-endorse kayo sa DOLE base doon sa mga inirereklamo nyo. At ang makakasagot po lahat niyan yung DOLE. Sa panig ng kapulisan, ng pambansang kapulisan ng Pilipinas, ito po yung tung- tungkol po doon sa mga baril, yung mga firearms.
So magkakaroon po ng investigation doon, sir.
Magkakaroon din at
Para malaman talaga kung saan ba napunta yung baril, kung meron ba talagang ah, hindi naibalik na baril, sir.
mm, at yung agency, yung sinasabi niyong agency, ay kung ito nga po ay baka expired na yung ano, license to operate niya.
Ay. Mm, mm.
So yun yung mga kaukulang penalty, pwede silang sampahan ng kaukulang kaso o administratibong aksyon ng SOSIA.
So nanggaling pa sila, nanggaling pa sa duty itong mga kasama natin, mga kasama nila, sir.
Opo, panggabi po kami.
No, galing pang, panggabi, nako, kailangan niyo pa po matulog. Sige po, sir. Pero sir, baka nakikinig po yung
Okay. Oo, Sir L. Presley at Sir Arnel, ano, kung sakaling nakikinig itong ah, inyong dating agency, ang iPower Security Agency, ano po ang nais ninyong mensaheng ipaabot sa kanila?
Ah, ma'am, ang nais mong mensahe namin na ipaabot po sa inyo, sana po yung huling sahod namin at yung mga hulog sa benefits po namin na sana ibalik ibigay na po sa inyo sa amin gawa na kinaltas mo yan. Tapos kami, hindi, hindi niyo po kami tao kasi tapos na po kami sa inyo. Kaya ang gusto lang namin mangyari, makuha yung huling sahod, benepisyo, pati yung mga dagdag sahod.
Opo. Sa kaalaman niyo po, no, para na rin po sa kaalaman ng mga nakikinig, nanonood sa atin, ano po, ah, sinubukan po na kontakin ng ating Action Center yung inyong inirereklamo. So, para naman po sa, pero hindi po kasi sila sumasagot, hindi po sila tumutugon sa mga tawag at text natin. No? Para po sa iPower Security Agency, yan po sa De Castro Avenue, Santa Lucia, Santa Lucia, Pasig City. Ano po, bukas po ang aming ah, Action Center twenty-four seven para po maipaliwanag nyo naman po ang inyong panig. So mula Lunes hanggang Biyernes, twelve thirty to two P M po, bukas po kami twenty-four hours. Pati Sabado, Linggo, pwede rin po kayong sumagot. Tumawag po sa ginagamit naming number sa inyo.
Ayun, maraming salamat po sa pagtitiwala sa ating programang ito. Muli sa mga nagrereklamo, maaari na po kayong magsadya sa Enforcement Management Division ng SOSIA ngayong araw din pong ito.